Ay, Brian, andiyan ka na pala.
Ano, may ulam na ba?
Brian, pasensya ka na. Hindi pa naluluto yung ulam eh.
Anong oras na? Puro ka na lang ba kapalpakan? Yan na nga lang yung gagawin mo, di mo pa magawa ng maayos.
Brian, pasensya ka na. Ang dami ko kasing ginawa.
Eh, yung ginagawa dito ng tomboy na si Chana yun. Ba't lagi nandito?
Brian, tumulong lang yung tao sa akin. Wala namang ginagawang masama yung tao eh.
Tumulong. O Baka naman may relasyon kayong dalawa.
Brian, pwede ba wag mong pag-isipan ng masama yung tao? Magkaibigan lang kami noon.
Tatandaan mo, Pea. Walang karapatan sa'yo yung tomboy na yun.
Pwede ba? Sige na. Matulog ka na. Gigisingin na lang kita pagkakain na.
Isa mo dyan. Nagugutom na ako.
Sige na, magpahinga ka na.
Pe? Pe?
Oh. Ano naman to, Cha?
Si Pe, bibigay ko lang yung ulam para hindi na siya magluto.
Baka mamaya may gayuma pa yan, ha? Pwede ba tigilan mo yung asawa ko?
Eh, bakit naman, Brian? Wala naman akong ginagawang masama. Tumutulong.
Alam mo kung masama? Tomboy ka!
Brian, ano yan? Ba't mo ginaganyan si Cha? Wala namang ginagawa masama.
Ikaw, Pe, tumigil ka, ha? Ikaw ang dahilan nito.
Pwede ba pumasok ka sa loob? Ako na bahala dito.
Alisin mo yan, ha? Baka mamaya tama pa sa akin yan.
Sige na, Cha. Doon tayo mag-usap. Cha, pasensyahan mo na yung asawa ko, ah. Di ko ba alam ba't ang init ng dugo niya sa'yo?
Hindi ko nga rin alam eh. Gusto ko lang naman tumulong.
Ako, Mars, alam mo, feeling ko talaga, pinagsiselosan niya tong si Cha.
Di ko rin alam. Kasi halos lahat naman niya pinagseselosan eh.
Ay, naku kasi ang asawa mo, irresponsable. Buti pa nga to si Cha eh, tinutulungan ka eh. Hindi niya ba alam na magkakaibigan tayo dito? Lahat na lang ba, pati Diba, pagsisilosan niya.
Yun na nga eh. Hindi niya nakikita. Nagmamagandang loob ng lang naman kayo.
Imbis na magpasalamat siya, pinag-iisipan niya pa na masama. Ako, hayaan mo. Pag, pag ikaw, sinaktan yan, gusto mo ko sa barangay talaga. Buong barangay kakampi mo.
Alam mo, hindi, Virgo, alam mo naman, maganda naman yung intention ko eh. Hindi naman ako natatakot dun eh.
Hayaan na lang natin. Pero salamat sa inyong dalawa ah.
May ulam mo.
Hmm, para hindi ka na magluto.
Tatanggapin ko ba? Ba?
Hayaan mo siya, huwag siyang kumain kung ayaw niya. Ang Mahalaga, may makakain kayo.
Kaya nga, para hindi ka na din magluto.
Sige.
oh. Masarap yan.
Binigyan niya na rin ako eh. Sarap.
Thank you ah. O, sige na. Dito na ako ah.
Sinaktan ka ng asawa mo, sumunod sa amin.
O, sige. Sige na, salamat.
Sige, welcome, pe.
Pre, alam mo na yung balita. Laging kasama ni Pe yung tomboy ah.
Di ba tomboy ka din?
Yun na nga eh. Alam ko mga galawan ng mga tomboy. Kaya sa akin ka maniwala.
Alam mo, hirap sa inyo mga tomboy. Baka mga agaw kayo eh.
Huwag mo naman kaming lahatin.
Teka, baka mamaya, pati ikaw, sumisilip-silip na sa asawa ko ah.
Huwag mag-alala. Di ko kursunada asawa mo.
Ano, namumuro na sa akin yung tiyan na yun eh. Pagbibigyan ko nga yung lintik na yun.
Tama. Kailangan na maturuan ng leksyon yun.
Sige na, buti pa, bili ka muna ng alak para bago-bago yung utak ko.
Bili!
Masyado ako nag-iinit sa lintik ng tumboy na yun eh. Pambili. Sa'yo muna. Ah.
Patay tayo dyan. Ako na naman. Sige.
Sige na. Balik ka agad ah.
Oy, Cha. Di ba titigilan ba si Pe?
Bakit, Brian? Wala akong ginagawa.
Anong wala? Di ka talaga titigil hanggat di ka nasasaktan na yan, oh. Ano ba gusto mo?
Alam mo, Brian, yung ugali mo ang problema eh. Wala sa akin. Huwag mo isisi sa akin kung nilalapitan ako ng asawa mo.
Ikaw ang problema ko.
Hoy, hoy, hoy. Ikaw ah. Ikaw ah. Sige.
Ano yan?
Sige, tuloy mo. Nakalive ako. Kitang-kita yung mukha mo. Baka gusto mo may kalagyan ka. Ano, sasaktan mo si Cha, ha? Dahil insecure ka? Ikaw, kung gusto mo tulungan yung asawa mo magtrabaho ka, hindi yung na-insecure ka sa mga tumutulong sa asawa mo.
Mga pakilmanin kayo.
O sige, sige, tuloy mo, tuloy mo, nakalive ka. Sige, ano?
Mga pakil.
Ang Yabang talaga nito.
Baka gusto mo.
O ano gusto mo?
O sige, ano? Oh, dami nagko-comment oh. Ipapulis na yan. Oh, malapit ka na.
Salamat kayo.
Malapit ka na, sige.
May araw ka.
Hmm, sige, sige.
Malis ka na.
Subukan mo. Kala mo ha, yabang-yabang mo ha. Ha, takot naman pala. Tek na to ah.
Grabe na talaga yun si Brian.
Ewan ko ba dyan? Alam mo, dapat si Pin natatauhan, hinihiwalay yung lalaking yan eh.
Kaya nga eh.
Wala nang trabaho. Napakasiloso pa.
Isa pa, sobrang sama ng ugali niya. Kaya nilalayo siya ng asawa niya. Eh, hindi ko naman kasalanan yun.
Kaya nga eh, gusto ka pang bugbugin, no? Kaya mo, may, may araw din yan. Kailangan lang natin makachempo para ma mawala yun dito sa village natin.
Ang Yabang, porke lalaki.
Tara na. Baka mamaya bumalik pa yun, magtawag pa yun nakasama.
Sige, tara na.
Brian, ano to? Ano yung nakarating sa akin na pati mga kaibigan mo gusto mong saktan?
Oo. Muntik na sa akin kanina.
Anong ginawa nilang masama sa'yo?
Alam mo kung ano yung masama? Yung pangyayari ng tomboy na yun!
Nangingialam? Ano ang problema sa'yo? Huwag mo silang ginagamit kung ano problema sa akin!
Tamo? Natututo ka na sumagot.
Baka ano gusto mo? Manahimik na lang ako?
Eh, ano gusto mo? Siguro tama nga hinala ko na may relasyon kayong tomboy na yun.
Isipin mo na kung anong gusto mong isipin! Pero ayoko na, Brian. Maghiwalay na tayo!
Tapos sasama ka sa tomboy na yun?
Pare!
Chief?
Officer! Huli na!
Mare. Kaya nga, officer. Sobra na yung lalaki niyan. Okay ka lang ba?
No, may... Ko!
Sumama ka sa akin sa presinto. Sir, hindi ko naman sinasadya ang nangyari.
Ano hindi sinasadya? Yung pananakot sa mga kapitbahay mo? Tsaka pagbugbog dyan sa asawa mo? Sa presinto ka ng paliwanag.
Sa itsura pa lang niya kanina mukhang sabog eh. Kaya tumawag na agad kami ng pulis. Officer, hulihin mo yan ha! Huwag mo papakawalan yan!
Walang niya talagang lalaki.
Sir, tara na! Eh, di ko naman sinasadya ang nangyari.
Tumigil ka na! Kulong ka sa kulungan!
Ah, ma'am, pakisunod na lang po sa presinto para sa statement nyo.
Sige, sir! Mars, baka naman balikan mo pa yan pag nakalaya yan ha. Pinakulong na namin yan para hindi ka na nasasaktan ng ganyan.
Hindi na, Mars.
Oo nga, mabuti pa ako na lang.
Ayan, ayan tayo eh. Kaya ka pinagseselosan kasi type mo talaga si Fe.
Pinapangiti ko lang.
Ako naman, Mars. Nasaktan lang ako, nagawa pa magbiro.
Huwag kang mag-alala, hindi naman kita sasaktan eh.
Ay, ayan. Sige. So, sa bagay, nakakulong na. Pwede naman.
Hmm, okay na. Gagamutin ko na yung sugat mo.
Sige na nga, sunod na tayo sa presinto.
Ah.
Baka mamaya, makalaya pa yun.
Oh, halika na. Ayaw mo ba o buhatin na lang kita?
Kaya ko.
Ako buhatin niyo. Ewan ko lang. Sige na.